Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 21 hanggang October 28 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Leo? So let's see and watch this.
Bukas pala mag long sleeve.
Ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mga hagilap? So guys, Angel Spirit, please give information po. So this is something the Moon card. Oh, a truth reveal. Na may mga bagay na ibibigay dito at ipapaliwanag sa'yo, maaaring magbigay ng kaliwanagan sa'yo. No? Kumbaga, there's just something, a dream coming true. May mga bagay na maisakatuparan at maaaring makuha mo na ang matagal mo nang inaasam-asam. Na parating talaga, this is something a vision, no? Kumbaga, parang unti-unti mo na nakikita yung mga mangyayari or kaganapan sa buhay mo, no? Kumbaga, may mga pag-asa rin ako nakikita dyan. And this is something the Devil card. Oh my goodness. Oh my God, this is something a black magic involved, no? The Moon card and the Devil card, na madalas to nakakaranas ka sa madaling araw, no? Kumbaga, may mga bagay na nangyayari sa'yo na nakakaranas ka ng iba-ibang energy, no? Or may mga sakit ka sa katawan na nararanasan. So, let's see. There's something in body pain. And because this is the Queen of Swords of bigger future. Unti-unti mo nang makikita yung possibilities, no? Unti-unti mo nang malalaman kung ano talaga yung nangyayari behind their back. This is the Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in for you. May malaking finances na papasok or malaking opportunities, no, with material offer. And this is the King of Wands, something vision. May paano talaga eh. There's something vision, intuitions, guys. No, may mga, kumbaga, makikita ka dito, no, na hindi na nakikita ng natural na mata. No, kumbaga may third eye ka na maaaring nakikita ka, nasisilayan ka Kumbaga, makikita mo yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng new beginning, new opportunities. And this is the Seven of Wands, no? Protection at pangalagaan mo yung grounds mo. This is the Seven of Wands na kailangan mo ng protections, no? Sa sarili mo. Masyadong lumalawak na ang energy mo, no? Or something, may spiritual energy ako nasa sense or something chakra na maaaring baka hindi mo kayanin. Kaya kailangan mo ng something protection dito, no? Meron din ako nasa sense dito, may gumagawang hindi maganda sa'yo. Kaya may mga nararanasan ka pananakit ng katawan, pananakit ng ulo, ng talampakan, no? So let's see what is the Moon card. This is a faith. So see? Kumbaga susubukan ng pananampalataya at tiwala mo dito, no? There's a something faith. And the Moon card, no? Parang ilalabas ang katotohanan dito dahil dito sa pananampalataya at tiwala mo. Pagdarasal, no? Parang pinapakita dito, gamitan mo ng meditation and contemplate, no? Nang para masagot ang katanungan sa lahat mo ng masagot ng katanungan mo sa matagal mo nang gustong masagot, no? Marami kang tanong eh. Marami kang gustong malaman about sa spirituality. No, maaaring magbukas din to sa kakayanan mo, no? So let's see what is the Devil card. The Devil card, because there is a Page of Sword, no? Get more information. Marami kang bagay na kailangan malaman, no? Or either, guys, this is something astral travel, no? Kumbaga may kakayanan ka na with the astral travel. Nakakapunta ka na sa isang lugar, no? At yung mga lugar na yon, mayroong ano yon, mayroong informasyon yon or may kinalaman yun sa'yo. And the Queen of Swords represent the Sun card, no? Bibigyang linaw sa'yo lahat ng mga bagay na nakikita mo. So the Ace of Coin represent the Ten of Wands is something burden. No? Pagdating sa finances, nakakaranas kayo ng kumbaga kagipitan, crisis, poverty, no? Kumbaga, kailangan mong pagdaanan yan. This is a something spiritual journey, guys. And because the Ace of Wands, something a new project, new plans, no? Maraming mga plano, panibagong eksena. And the Seven of Wands represent the Three of Pentacles with the collaborations, no? This is something about sa connections, about sa pakikipag-ugnayan, sa pakikipag-usap, no? Pagdating sa trabaho mo, no? Madalas sa trabaho na kailangan protection. Kasi may mga katrabaho ka na gumagawa din sa iyo na nasasagap ang energy mo. The Moon card because the Moon card and the Faith represent dito with the Ace of Swords with the mental clarity. Bibigyang kaliwanagan to. Magiging wise at magiging matalino ka na this time. No, kumbaga, may mga mensahe sa iyo ng ating mga gabay na maaaring nagbibigay ng kakayanan sa iyo or katangian sa iyo para maliwanagan ka sa lahat ng nangyayari sa kasalukuyan mo.
No, kumbaga na mayroong ano eh, may pagtatanto. Yung parang mapupunto mo na, tapos marirealize mo, mapagtatagpi-tagpi mo, ah, kaya pala ako nakakaramdam, ah, kaya pala ako nakakakita ng ganito. Kumbaga, yun pala, this is something spiritual, no? Spiritual ability like astral travel. Na binibigyan ka ng na ano na, baka meron kang, kumbaga, premonitions, no, na makikita mo yung mangyayari sa hinaharap. May ganong kakayanan ka dito. There's a devil card across the Page of Swords. This is the Knight of Swords with a success driven. Na magsasuccess ka na at the end of the time. The Queen of Swords and of course the Sun card. Represent dito with the Nine of Swords with anxiety, sleepless nights, no? Kumbaga pati din sa panaginip mo, sa ano, balisa ka, hindi ka makatulog kasi nag-activate na yung spiritual mo eh, na kailangan mo na ng devotions, kailangan mo na ng pondo, no? Palabas na ng palabas ang kakayanan mo na kailangan mong, kumbaga, proteksyonan yung sarili mo. The Ace of Pentacles and the Ten of Wands represent the Hermit card. See? Kumbaga connected din dito about sa finances mo. Kaya ka nakakaranas ng financial crisis or something financial difficulties that because of the situation, no? Kasama siya sa ano mo, spiritual awakening or spiritual journey, no? So let's see what is the King of Wands and because the Ace of Wands. So this is something the palace, of course, with that happiness. Magiging masaya ka at the end of the time. The Seven of Wands and of course the Three of Swords represent the Knight of Wands. So this is something perseverance. Magtiyaga ka ha. Maging tahimik ka pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Kasi protection mo yung sarili mo. Maraming tao sa paligid mo na nakatingin sa'yo. Na maraming mga taong naiinggit behind your back. Oh my God, meron ako na sense dito na maaaring sumasakit ang likod mo. What is the outcome? Ang pinaka-outcome dito is the Queen of Cups, no? This is something, a mother figure, healing, no? And this is the Four of Pentacles with the Four protect your power, protect your energy. Protection mo yung sarili mo, no? No, laban dito sa situation. And this is something the World card with the travel. Travel, success, and of course, our surroundings. And this is a Five of Swords with the self-sabotage. Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions. The justice will be served, no? Kaya kasi, kumbaga, nagiging ano ka rin dito eh, kumbaga open, no? Or something transparency ka pagdating sa ibang tao. Ang nangyayari, sinisiraan ka. Ang nangyayari, binabackstab ka. No? Kaya kailangan na maging secure ka sa sarili mo. Additional messages pagdating sa career and finances. So this is the King of Swords with being wise. Maging matalino ka ha. Meron din ako na sense dito na nabudol ka, nangutang sa iyo yung katrabaho mo, hindi nakapagbayad, or either may lumapit sa iyo tapos at the end of the time, ikaw pa'y masama. And of course, this, see, Two of Cups with a partnership. Madalas ka natatraidor about sa partnership, sa pakikipagkaibigan. This is the Five of Cups with regret. Disappointment, no? Nagsisisi ka eh. There's a Page of Cups with investment. Invest wisely. Matuto ka, no? Na, kumbaga, mag-invest ka sa sarili mo, hindi sa ibang tao.
No? Kumbaga, more on friendship ka rin kasi. Additional messages about sa love life. There's an Eight of Wands for fast communication and travel. And of course, this is a Five of Pentacles with a financial loss, financial crisis, no? Nakakaranas kayo ng asawa mo ngayon ng, kumbaga, problema sa pera. This is a Three of Wands for waiting for result, waiting for ship. Huwag nyo kasing inaasahan yung hinihintay nyo. Kapag inaasahan nyo at may sinasabi kayo sa ibang tao, ang ending, doon lang mapupunta yung perang hinihintay nyo. Huwag kayo nagbibigay ng impormasyon sa ibang tao, nagkukwento na ganito, ganyan, yung plano mo. Kasi, guys, maraming mata sa paligid mo na naiinggit. Additional messages about tayo sa health. This is a tough moment, no? And the Death card. Mag-ingat kayo. Gusto kayo nitong pabagsakin. No? Gusto kayo nitong masyagi. This is the Devil card without something snake. May ahas. Pupuluputin kayo nito, pupuluputan kayo nito hanggang sa, di ba, mawala na kayo ng eksena. Ganon. Kumbaga, kailangan maging aware kayo sa mga taong pagkakatiwalaan nyo. This is something backstabber or backstabbing, no? So, let's see what is the magical fairy messages represent what? Easy does it. Stop trying so hard to control this situation, no? Kumbaga, hindi mo naman mapiplease yung ibang tao sa mga bagay na gusto nila paniwalaan at gusto nilang gawin, no? Kailangan mo i-distansya yung sarili mo. Express your individuality and allow your true self to shine. So, because of your own self. Hayaan mo makita yung halaga mo. Hayaan mo makita kung sino ka talaga, no? Hindi mo kailangan ipagsiksikan yung sarili mo sa kanila. Ganon. So, let's see what is the synchronicities. And this is something as speaking truth. See? Malalaman mo lahat ng katotohanan dito. And this is something friends, no? Mas bata sa yung person mo o bata pa tong person mo sa'yo. Or mabata ka pa. And this is strength card, no? Confident. Kailangan mo maging malakas ang loob, maging matapang. And this is a finder of the lost things, no? Parang may mga bagay na hinahanap ka pa na nawala sa'yo. Yung mga bagay na nawala, parang hinahanap-hanap mo pa. So, ibig sabihin, kailangan mo na rin i-surrender. Kasi, kumbaga, nag-create siya ng blockages kaya hindi ka makausad, no? Let's see what is a yin and yang oracle card. Venus with offer. Now, this is something offer. And call this with the detachment. Na kailangan mo nang kumawala sa mga tao sa paligid mo na para nanlalamig ka na, wala ka nang galing. Hindi mo kailangan kumbaga, pakiharapan pa sila or plastikin pa sila. Kailangan mo na lang dumistansya. And there's a life purpose. Ito yung purpose mo sa buhay, di ba? Kumbaga, ang maliwanagan, matauhan, at kumbaga magkaroon ng protection sa sarili mo na hindi na maulit yung mga bagay, bagay na nangyari sa nakaraan mo. And this is something spirit guide ancestors, no? Meron ditong gumagabay sa'yo with the spirit guides. Ibig sabihin, may mahal ka sa buhay na yumao, father or mother. So let's see what is the Archangel Michael messages.
And of course, this is something shield yourself. See, protection mo yung sarili mo. No? And of course, explore your options. No? There's a lot of choices na maaaring makatulong sa'yo. No? Para magkaroon pa ng mga bago opportunities or may dahilan bakit nangyayari lahat ng to. And forgive yourself, you done nothing wrong. No? Patawarin mo yung sarili mo, walang kang ginawang mali at wala kang ginawang masama. No? So let's see what is the chakra messages. For the chakra messages represent what? Gratitudes. No? Just be thankful kung ano man yung mga bagay na nangyayari sa buhay mo ngayon. And there's an isolations, no? Kumbaga, pakawalan mo yung sarili mo sa lungkot, sa mga negativities na iniisip mo. And of course, this is something prayer. Meron talaga ditong nagdadasal, my God. Kailangan mo talaga ng dasal with devotion. Kailangan mo magdasal at may nagdadasal din dito against sa'yo. Para ma-frustrate ka, para ma-depress ka, para ma-stress ka. And this is something confession, no? Gusto nito talagang masyegi ka, guys. No, this is a confession. See, gusto nitong humantong ka sa hindi magandang sitwasyon. No, or either yung person mo. May gustong ano sa inyo. No, mag-end talaga. Gustong may gumawa sa'yo ng hindi maganda para mag-end close ka talaga dahil. Kuya, sir, ha, madam, mag-ingat-ingat kayo. For Monthology, a time for healing. Oh my God, kailangan nyo ng healing session, guys. No, yung gumagawa sa inyo, may intention na hindi maganda sa inyo, mag-ingat po kayo. And believe the impossible. Kailangan mo maniwala sa mga imposible ay posible. For the angel's answer, within the next few months, sa mga susunod na buwan, no? Kumbaga may mga bagay na unti-unti na magliliwanag sa'yo, magsisink in sa utak mo yan. And there's a remain positive. Panatilihin mo positibo, no? Ang kaisipan mo. And there's an if you believe. Basta naniniwala ka lang, no? Sa mga nangyayari ngayon, kumbaga naniniwala ka sa sarili mo, ganon. For the energy, represent attachment. See, mag-ingat-ingat kayo sa mga taong, kumbaga, nalalapitan nyo, nagiging malapit sa inyo, no? Kumbaga, there's a something mass na nire-represent with impostor. And of course, this is something indecision. Kailangan mo dito mag-decision na kasi parang ang gulo-gulo ng utak mo. Hindi ka pa makapag-decision ngayon. And this is something Goddess of the Moon, no? Lahat ng mga bagay dito i-reveal na, no? May Diyos ng katotohanan at Diyos ng kaliwanagan. Pinapakita dito na kumbaga masasagot na lahat ng mga katanungan mo. And of course, sinasabi dito, there's a something, oh my God, that I told you, problem solving, resolution. See? Masasagot na nga ang problema mo. And this is something confident, no? Confident is your key to success. And, oh, di ba, sabi ko sa'yo, oh, di ba, unang-unang stages pa lang, doon pala sa unang chapter, there's a premonition, prophecy. Di ba, nakita, sinabi ko sa'yo kanina, may kakayanan ka na makita ang mangyayari sa kasalukuyan. Di ba, I told you, meron kang kakayanan. Ito yung sinasabi ko na maaaring mag-unlock na yung knowledge mo. This is a spiritual awakening or spiritual journey. But eventually, guys, this is a yes.
And there's a children's, no? Apektuhan din daw ang mga anak mo, no? Dito sa eksena na to. And this is something passions, no? Kumbaga, meron dito about sa relationship na ipakita niyo yung sigla ng inyong relasyon. And of course, this is something friendship. Mag-ingat kayo sa mga taong kumbaga nakakasama nyo. There's something friendship involved. Na maaaring kaibigan nyo yung gumagawa sa inyo. And there's a changes na unti-unti na mababago. So let's see. Additional messages with an angel spirit. Career change, na kailangan na rin magbago ng career, trabaho, negosyo. And there's a nutrition, na kailangan mo na fruit and vegetable dito, guys. So let's see what is additional messages for Archangel Raphael. Have faith, no? Sinasabi dito, magtiwala ka lang sa ating Panginoon, no? Kumbaga, kailangan mo ng pananampalataya at tiwala ka sa Kanya. So let's see what is additional messages with an angel spirit. Deep love, birth as a portal, no? Napakalalim nito. Malalim yung pinanggagalingan, malalim parang pinanguhugutan dito. There's a something unconditional love. Na parang yung pagmamahal na to, parang hindi mo siya matatawaran. Ganon. May pagmamahal na parang iba eh, iba yung ano, iba yung ano na to, energy nito with something, napakalalim eh. Malalim to. Malalim pinanggagalingan, ibig sabihin inggit. Para minasenta ko na ang lalim ng pinanggagalingan. There's a something inggit or something na parang selos na. And of course, there's a what thing soever you desire when you pray, believing that you receive them and you shall have them. So, sila daw ng mga bagay na hinahangad mo, lahat ng mga bagay na inaasam mo, lahat ng mga bagay na pinagdasal mo, maniwala ka lang daw na lahat ng mga bagay na ay matatanggap mo ayon sa kalooban ng Diyos. Diba? Ganun yun. Oh my God! Ang ganda ng reading na to. This is something inspirational, no? Kumbaga, iba yung atake eh. About sa spiritual eh. And this is the 1414 by light up, no? Parang, diba? May paggising dito. Focus on your need, desires, and habits. Everything is more than accessible. With a light attitude, you will be blessed with the new opportunities, a new friend, or an addition to your family. Good vibes will speed up with the process. So see, bibilis na raw itong takbo at proseso nito. Kumbaga sinasabi dito, maniwala ka lang daw na mga bagay na to ay kumbaga pagkakaloob sa'yo. Kumbaga magkakaroon ka ng mga bagong opportunities, bagong kaibigan, bagong eksena. So, ibig sabihin dito, ayusin mo lang daw at baguhin mo yung attitudes mo, baguhin mo yung perspective mo, baguhin mo yung mga tao rin sa paligid mo, no? So, let's see what is the messages of life.
Represent inner power. Oh, may pinapalakas or papalakasin dito. Today, I choose to see myself as significant. I acknowledge my true strength. I remain steadfast in the face of adversity. If I stumble, I pick myself up, knowing that I am filled with the power of the universe. I accept and appreciate myself in every way. I contain the most precious treasure of this world within me. The universe shines through me. So, ibig sabihin, kumbaga parang unti-unti mo madidiscover to sa sarili mo. Yung kakayanan siguro ang ipagkakaloob sa'yo. Lahat ng mga bagay na idadagdag sa kaalaman mo, yan yung mga bagay na magiging bahagi ng bagong bukas na tatahakin mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of October 21 hanggang October 28 for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi at makaka-resonate. Kunin lahat ng makaka-resonate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at may kapalit siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!